Good day mga katito Bhar! What's up, what's up? For today's video po, ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang mga, ano nga ba, ang mga uh, accepted by Lalamove sa modelo ng sasakyan. Marami po kasing nagtatanong sa atin, uh, Tito Bhar, ano bang model ng uh, ginagamit mong van? At ano nga ba ang mga tinatanggap ni Lalamove? Update po natin ang tinatanggap ni Lalamove ngayong twenty twenty-four. Tingnan po natin yung website nila. Para na din po ito sa mga bagong gusto magpasok sa Lalamove ng mga sasakyan at sa mga gusto pong uh, pumasok sa Lalamove ay nang malaman po natin lahat kung ano-ano ang mga sasakyan na tinatanggap nila at yung mga model na accepted nila ngayong twenty twenty-four. At base po dito sa website ng Lalamove, uh, chinek ko lang po ito sa kanil, sa tinype ko lang na Lalamove Accepted Vehicle and Requirements. So nakalagay po dito yung mga uh, tinatanggap nila sa motor. Accepted vehicle, brand, yan. So tayo ng salamin para mabasa natin kasi hindi ko na nababasa pag masyadong maliwanag. So yan po, Racal. Hindi ko masyadong kilala tong motor na to, itong Rossi twenty fifteen in up. Ibig sabihin any brand accepted. The first two. Yan po yan. Requirements. If not the vehicle owner, yun po ang kailangan nila, letter of authorization with valid I D at deed of sale kung hindi ikaw yung may-ari. Pwede naman yung mga authorization niya. So hindi po natin pag uh, tutuunan niyang mga yan dahil ang unit po natin at ang mga tinatanong po sa atin ay kagaya ni Cimarron na one thousand kilograms. So papasadahan natin itong mga ano. Kapag sa sedan, two hundred kilograms po yung ano nila, uh, category ng kotse. Ito Vios twenty ten and up, Toyota, sa mga Toyota yan, Honda. Di ba Honda hindi yan pwedeng ipanghanap buhay. So hindi na po natin alam yan. Uh, sa mga kotse, yan po, pagka Toyota twenty ten, pero pagka ibang brand, Hyundai twenty ten, Mirage twenty twelve, at ito may twenty seventeen Chevrolet. Pambihira, no? So requirements, ganun din po. Authorization pag hindi kayong may-ari, uh, if non-professional, if vehicle is not under your name. Ayan. N B I clearance, napakahalaga po, napakahalaga po yan. Valid three months. Valid N B I, three months valid yun. O R C R. At sa ano po, yung M P V na inaano ni Lalamove, three hundred kilograms, ay ang mga ganito po. Adventure. Nakapaloob po diyan at naka ano dito sa mga three hundred kilograms ay ang Innova, Avanza, Suzuki A P V, yan, Ertiga, at ganun din po ang pinakamababang ano model. Talagang twenty ten yung pinakasagad na. Ang kasunod, kapag six hundred kilograms naman po ang inyong applyan, ay pasok dito yung category ng Starex, L two hundred, yung Mitsubishi, Suzuki A P V, F B body, six hundred kilograms lang pala yun. Saka itong Suzuki Super Carry, dapat ang modelo po ng inyong sasakyan ay twenty fifteen in up. Kapag Isuzu naman, FlexiCube ay twenty seventeen. Pero kung mga Starex, twenty ten pwede. At dito na po tayo sa ginagamit natin itong sa L three F B, one thousand kilograms po to. Kapag L three po ang gagamitin ninyo at ipapasok na ninyo sa Lalamove ay at least twenty ten ang pinakamababang year model. Yan po, kapag Foton twenty ten, Hyundai, ito yung H one hundred twenty ten. At yan. Sa mga van naman, kagaya ni Cimarron, ang Nissan Urvan twenty ten din po ang ina-accept nila. In up. Ayan. So Kapag hindi rin po ikaw ang may-ari, ay authorization ang kailangan talaga. Number one yan, valid I D, saka yung bintahan nyo, notarized at professional driver's license. Yan. If non-pro license, Bisaya pala to, hindi ko mm, mahimo gihapon ka na ma-verify. <laughs> Yun po pala yun. So yun lang po yung kailangan natin. Ito yung mga requirements. Lalamove Partners Driver, Lalamove Partner Driver Starter Kit. Nakakautal ano? Yan lang po yung kailangan natin. Uh, N B I clearance, tapos professional driver's license, tapos pipicturan nyo yung vehicle nyo. Unahan, likuran, tagiliran, at lalong lalo na itong uh, ganito po, yung wala ng upuan, para mati makategorize nila kung one thousand kilograms ba papasok yung sasakyan nyo. Kasi yung iba po kasi may tinitira ditong upuan. Pagka may nakatira ka pong upuan na dito sa may unahan, papasok po yung banyo is six hundred kilograms lang ang category. So sayang naman, hindi nyo makukuha yung one thousand kilograms. Kasi minsan nag-iiba-iba po kasi ang price ni ng booking sa Lalamove kapag one thousand kilograms at saka six hundred kilograms. So yun po, nasanay naging malinaw po sa mga ah, nagtatanong at, at lalong-lalo na po sa mga gustong pumasok sa Lalamove. So malinaw na nabasa natin dito. Updated naman to eh. twenty ten po model yung pinakamababa na ina-accept sa Lalamove para kayo makapasok. So nawa ay naunawaan po ninyo at nawa ay nabigyan ko po kayo ng kalinawan sa inyong mga tinatanong. At ang year model po ni Cimarron ay twenty fifteen po. So matagal-tagal na din po akong nakapasok dito sa Lalamove. Kaya yung update, hindi ko na masyadong kabisado yung update nila. Lalong-lalo na sa mga bagong update. So nagtitingin na din lang po ako sa website nila. At yan naman po ay ma-check nyo din kung hindi ko masyadong na-tackle ng maayos. At lahat naman napasadahan natin, motor hanggang sa uh, one thousand kilograms. At Kung mas malaki pa po yung sasakyan nyo, pataas. Ah, yung mga two thousand kilograms hanggang six thousand yata, approve kay Lalamove. Ah, tinatanggap na. Kung may uh, ten-wheeler kayo, pwede din po sa Lalamove. So maraming salamat po at tayo ay mamaya ay makakabiyahe na. At tinakil ko lang dahil marami pong nagtatanong sa atin. At ito mga katito Bhar, nagsimula na ulit tayong magbiyahe. At ang una nating booking ay ito po, napakagaan, balloon. At yan yung una kong na pick up. Sabi ko, paano ko kaya sasabayan to? Ay mahirap sabayan kasi baka pumutok, baka sumabog. At blessing po, ito po ay papunta ng San Juan. Tapos nung na-pick up ko na yung balloons, may na-pick up naman ako, may nakita akong booking pa Ortigas. Dito lang din sa may ano, sa may Robinson. At naki, naka-itemize na yung booking niya kung ano yung pipick upin, four by four na Sentra board. So pinick up ko. Kaya double booking po ulit tayo. Sentra board, yun po, yung nasa ilalim ng balon. So napakagaan ng booking natin for today at dadalhin ko na po ito sa unang-una dito muna sa may Green Hills, pangalawa sa may Robinson. So magkasunod lang yan. At dalhin na po natin. Let's go!
Maraming salamat po sa patuloy na inyong panonood at pagsuporta po sa aking channel. Uh, ingat po tayo lahat at naway pagpalain tayo ng Panginoon. God bless everyone. Bye-bye.